Sa kahangahangang balita na ito, nangangahulugan ito na ang kanyang mga anak ay maaaring mailigtas. Ang eksena ay lumipat sa Lord Square ng lungsod ng Florence sa medieval Europe, kung saan si Bai sa isang close-up observation ng sitwasyon ng lungsod, ay hinusgahan ito na ang ikalabing apat na siglo, isang oras kung kailan ang paggamot ng Black Death Plague ay umasa lamang sa pananampalataya at pagpapadugo. Sa ikalabing apat na siglo ng Europe, ang Black Death Plague ay kumitil ng dalawampu't limang milyong buhay at walumpung milyong buhay globally. Si Bai ay nasa isang medyo dilema. Hindi niya alam kung kailangan niyang maglakbay sa buong mundo kung ang Seed of the Plague ay wala sa lungsod. Ngunit sa sandaling iyon, malakas na tinawag siya ni Elena, tinutukoy siya bilang ang maaway na God of Plague. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad para sa hindi pag-alam ng etiketa o tamang titulo upang tugunan ang kanyang Diyos. Ngunit ayon sa kanyang mga tagubilin, nagdala siya ng mas maraming tao hanggat kaya niya. Ikinalat ni Bai ang kanyang mga braso at sinabi sa lahat na, lumapit. Naway ang mahihirap at napabayaan na mga bata ay huwag siyang katakutan. Ang unang mga tao na sumugod ay ang mga magulang ng dalawang bata, bawat isa ay may dalang isa sa kanila. At bagaman sila ay medyo nag-aatubili, lumuhad sila habang iniunat ni Bai ang isang kamay sa kanila at inactivate ang kanyang virus engravings. Ipinahayag niya para sa lahat na, maging malaya mula sa kanilang pagdurusa o sakit. Sa sandaling sumipa ang virus engravings, ang sakit ng lahat sa buong paligid ay sinipsip palabas sa kanila. At ganoon nga, lahat ay gumaling. Niyakap ng mga bata ang kanilang mga magulang at may mga matang puno ng ginhawa at kagalakan na sinabi sa kanilang mga magulang na hindi na sila masama ang pakiramdam. Kinwestiyon din nila kung maayos din ba ang kanilang mga magulang. Niyakap ng mahigpit ng babae ang kanyang anak at sumagot na gumaling din siya. Nagbunyi ang pulutong at kinwestiyon din ang isa't isa ng may pagtataka. May isang nag-angkin na pakiramdam niya ay napakagaan niya habang ang isa naman ay nagdagdag na wala na siyang lagnat at nawala na rin ang kanyang patuloy na pag-ubo. Ang isa naman ay idineklara ito na isang himala. Bumalik ang kanyang lakas. Nang marinig ito, inosenteng inihayag ng taong katabi niya na ang dakilang Lord ng Church of Light ang dapat na may pananagutan sa ganoong himala. Ngunit halos kaagad na sinaway ng babaeng katabi niya ang hanggal na hindi ito ang Church of Light. Paano niya ihahanay ng kahangalan ang credit sa simbahan kaya iniinsulto ang God of Plague ng ganoon? Lumuhad ang pulutong at nagsimulang sambahin si Bai bilang ang dakilang Diyos. Salamat sa pagliligtas sa amin mula sa plague. Ang inosenteng hanggal ay nanata pa na laging sasambahin si Bai ang dakilang God of Plague. Sinabi ni Bai sa kanila na bumangon. Kung nakakaramdam pa sila ng ilang discomfort, iyon ay dahil ang plague ay nag-iwan ng ilang pinsala sa kanilang mga katawan. Dapat silang umalis at magpahinga sa loob ng ilang araw upang payagan ang kanilang mga katawan na makabawi.
Habang papalapit ang isa pang grupo sa kanila, hinimok ni Bai ang naunang pulutong na umalis. Marami pa ring mga bata sa likuran na peste pa rin ng sakit. Idineklara ni Bai na, ang kanilang pagsamba at pagluhod ay hindi ang ninanais niya. Ang gusto ko ay ang lahat kayo ay malaya mula sa pagdurusa ng plague. Nang marinig ito, ang isang matandang babae na nanginginig ng husto ay nagsimulang lumuluha. Namangha siya sa kamahalan ni Bai. Ang God of Plague ay tunay na labis na nagmamalasakit sa kanila na mga makasalanan. Paano niya mapupuri ang kadakilaan at kagitingan ni Bai? Malakas na sinabi ni Elena sa mga gumaling na pulutong na, huwag gambalain ang pagsisikap ng God of Plague sa pagtataboy ng plague. Ang mga gumaling ay dapat na sumunod sa kanya sa kabilang ibayo ng Arno River Bridge. Kailangan nilang ikalat ang awa ng God of Plague sa buong Florence ng magkasama. Bigla, may malakas na tumapak sa lupa, na kumukuha ng atensyon ng pulutong. At sa sandaling napagtanto nila na ang mga kabalyero ng simbahan ay lumitaw sa eksena, agad silang natakot at tumakbo palayo. Si Bai ay tumayo roon habang inihayag ng tatlong knights mula sa simbahan na, may nagsumbong na nagsasabing ang isang tao ay nag-aangkin na isang Diyos at nagkakalat ng mga ereheng paniniwala sa lokasyong ito. Ang mga taong hindi nauugnay sa bagay na ito ay dapat na umalis sa Lord Square agad. Sa sandaling nakita nila si Bai, kinwestiyon siya ng pinuno kung siya ba ang nagkakalat ng mga ereheng paniniwala. Narinig din niya na nag-aangkin si Bai na siya ang God of Plague. Nang hindi naghihintay ng sagot, hinugot niya ang kanyang espada at inilunsad patungo kay Bai, na binansagan siyang isang hanggal na eretiko. Si Bai, sa kabilang banda, ay ngumiti ng may kaalaman sa ilalim ng kanyang big mask. Ito ang kanyang pagkakataon, ang kanyang opportunity upang ganap na maging isang Diyos sa isang kahulugan na nauugnay. Kaya, sa isang mabilis na paggalaw, tinusok ng espada ng pinuno si Bai sa tiyan, na sinundan ng dalawang karagdagang mga espada ng natitirang mga knights. Itinaas ng pinuno ang kanyang espada ng mataas sa hangin at idineklara na, ang eretiko ay nawala. Bakit sila ang mga makasalanan na hindi nagsisisi sa kanilang mga pagkakamali? Dapat silang lumuhod at magkumpisal. Paano sila madaya ng isang eretiko? Ito ang dahilan kung bakit sila nagdurusa sa plague. Halos kaagad pagkatapos ng anunsyo na ito, nakakita sila ng isang bagay na nakakatakot at nakakalito sa kanila ng sabay-sabay. Obvious, si Bai ang nanatiling hindi nasaktan. Sila ay tunay na naguluhan kung paano si Bai ay maayos pagkatapos tusukin ng tatlong espada. Biglang dumampot si Elena ng isang bato at malapit nang harapin ang mga knights nang pigilan siya ni Bai.
Hindi naman siya nasaktan, sagot ni Elena. Naiintindihan ko na ang dakilang Diyos ay hindi masasaktan ng mga sandatang ito. Ngunit paano sila naglakas loob na saktan siya? Dapat parusahan ni Bay ang mga hanggal at ignorante na knights na ito ng Church of Light. Dapat siyang magdala ng banal na parusa. Ito, syempre, ay lalo pang nakakatakot sa tatlong knights. Kinuyam nila ang kanilang mga ngipin sa takot na tahimik na umaasa na tatanggihan ni Bay ang kahilingan ni Elena. Sa kabutihang palad para sa kanila, ang mahal na God of Plague ay nagsabi na, mali si Elena. Ang mga knights na ito ay hindi maaaring saktan siya, at hindi siya maghihinakit o magpaparusa sa kanila. Gaano man karaming beses nila siyang saksakin, patuloy niyang palalayain ang lahat mula sa plague's pagdurusa. Nang marinig ito, ang pulutong ay sumabog sa papuri at pagdiriwang, na idineklara si Bay bilang ang tunay na Diyos, isang tunay na maaway na Lord. Nanata sila na susunod sa kanya magpakailanman. Ang tatlong knights ay hindi makapagsalita habang tinitigan nila ang pulutong. Ngunit pagkatapos, wala silang magawa tungkol dito. Ang pagtanggi ng Church of Light gayunpaman, sa sandaling ito sa labas ng Holy See of Light Cathedral, dalawang miyembro ng Holy See of Light ang tinalakay ang kasalukuyang sitwasyon ng simbahan. Tila, tatlong araw na at ginamit ni Bay ang oras na ito upang gawin ang siyamnapung porsyento ng mga tao sa lungsod na maging kanyang mga mananampalataya. Linggo na at pitong tao lamang ang nagpakita sa cathedral. Tinutukoy ang puting buhok na lalaki bilang Bishop John. Kinuyam ni Bishop Hakan ang kanyang mga ngipin sa pagkadismaya, naiinis at nagsisisi na hindi nila pinatay si Bay sa Lord Square tatlong araw na ang nakalipas. Tila, pinigilan siya ni Bishop John noon, at ngayon ang lahat ay pumanig na kay Bay. Lima na lang ang natitirang mga knights, at hindi sila sapat upang bantayan man lang ang cathedral. Si Bishop John ay nanatili pa rin sa kanyang opinyon. Nakita mo kung ano ang nangyari sa loob ng tatlong araw na ito, kalmado niyang nagpatuloy. Ang taong iyon ay lumitaw ng masyadong bigla at nagpakita ng kakayahan na gamutin ang plague. Gumamit lamang siya ng tatlong araw upang gamutin ang lahat sa lungsod na ito. Tinuruan niya ang kanyang mga mananampalataya ng paraan kung paano pigilan at kontrolin ang sakit mula sa pagkalat. Pinangunahan niya ang kanyang mga mananampalataya upang labanan ang plague. Nagmalasakit siya sa mga tao na hindi pa nakakabawi. At bagaman ang kanyang doktrina ay mahirap maunawaan, ito ay lahat tungkol sa microorganisms, hygiene, bacteria, at mga salita na hindi ko man lang naiintindihan.
Walang isang doktrina ang tungkol sa mga paghihigpit sa mga mananampalataya at ang pangangailangan na gumawa ng mga kontribusyon. Sinabi pa niya sa lahat na ang isang mabait na Diyos ay hindi kailanman gagawing maglaban ang mga mabait na tao dahil lamang sa mga paniniwala. Kung pinatay namin siya noong araw na iyon sa harap ng mga mata ng lahat, magkakaroon ng malinaw na pagkakaiba kung sino ang demonyo at ang Diyos. Nang marinig ang lahat ng ito, lalo pang naiinis si Bishop Hakan. Sa kanyang mga mata, si Bishop John ay tila mas parang isang mananampalataya ng plague. Hindi ba siya medyo nag-aalala tungkol sa Holy Sea of Light at ang kanilang Lord? Ang ating Lord ay ang Almighty True God, kaya hindi namin kailangang mag-alala tungkol sa Kanya, kalmadong sagot ni Bishop John. Dapat tayong mag-alala tungkol sa ating sarili. Nagpadala na ako ng isang mail sa Pope na nagsasabi sa kanya tungkol sa nangyari rito. Ang pagsilang ng Plague Seed. Ang eksena ay lumipat pabalik kay Bai, na sa sandaling ito ay nagawang makuha ang isang fragment ng Seed of Plague pagkatapos sa wakas ay alamin kung paano ito kukunin. Siya ay kasalukuyang nasa loob ng isang silid ng isang royal. At tila ang napakaliit na fragment na iyon ng Seed of Plague ay concentrated gamit ang lahat ng mga viruses na sinipsip niya sa loob ng kanyang oras sa Florence. Mabuti na lang at alam na niya ngayon kung paano makuha ang Seed of Plague. Gayunpaman, gumawa siya ng napakaliit na pag-unlad na hindi ito tila magandang balita. Kung talagang iisipin niya ang mga implikasyon, ang kanyang kasalukuyang concentration progress ay nasa zero point zero zero one na porsyento. Ngunit siya ay mapalad na makakuha ng isang paraan ng pagkuha ng fragment Seed of Plague na kung saan ay ang mag-set up ng isang pillar of Plague. Kapag ang setup ay kumpleto, ang mga mananampalataya na mananalangin sa harap ng pillar ay maaaring ilipat ang kanilang sakit sa pillar. Ang mga sakit sa loob ng pillar ay i-convert sa Seed of Plague. Sa loob, alam ni Bai na kailangan niyang maglakbay sa buong mundo upang kumpletuhin ang concentration. Sa sandaling iyon, kumatok si Elena, nagbukas, at tumayo sa pintuan, na ipinagbigay alam kay Bai na ang kanyang mga tapat na mananampalataya ay naghihintay para sa kanya. Sumagot siya na lalabas siya sandali. Sa sandaling ginawa niya makalipas ang ilang sandali kasama ang pulutong sa ibaba ay lumuhod at nagpakita ng paggalang sa kanilang plague god. Pagkatapos ng kanilang maikli at masayang pagdiriwang, iniunat ni Bai ang kanyang braso at idineklara na, ang plague sa loob ng Florence ay nalipol. Nakalulungkot, pupunta siya sa ibang mga lugar ngunit bago siya umalis, mag-iiwan siya ng isang bagay para sa lahat. Direkta sa harap ng kanyang nakataas na kamay, isang pillar na nalamon sa isang madilim at lila na aura ay biglang lumitaw mula sa lupa. Kalmadong ipinaliwanag ni Bai sa pulutong, ito ang Pillar of Plague.
Ang mga mananalangin sa harap nito ay gagaling sa anumang sakit. Nang marinig ito, agad na pinuri ng pulutong si Bai para sa pagbibigay sa kanila ng himala na ito. Nagpatuloy si Bai na ipinagbigay alam sa pulutong na, huwag masyadong umasa dito bagaman. Pagkatapos niyang linisin ang mundo ng lahat ng plague at umalis sa mundong ito, ang Pillar of Plague ay mawawala ng epekto. Dapat ninyong tandaan ang itinuro ko tungkol sa mga paraan kung paano kontrolin, pigilan at ihinto ang plagues. Hindi sila dapat matakot dahil ang mga sakit at buhay na bagay ay maaaring magkakasama sa mundong ito kung gagamitin nila ang mga ito ng naaangkop. Ang mga sakit na ito ay makakatulong din sa kanila. Panghuli, hindi nila dapat kalimutan kailanman ang mga doktrina ng Plague Sect. Tiniyak ni Elena kay Bai, na nagsasabing, lagi nilang tatandaan ang lahat ng itinuro sa kanila ng kanilang Plague God, at magtatayo pa sila ng isang cathedral sa lugar na iyon upang ikalat ang balita tungkol sa ginawa ng kanilang Plague God. Hinaplos ni Bai ang kanyang ulo at nagpasalamat sa kanya. Pagkatapos ay iiwan niya ang lahat sa kanya. Ang kanyang hiling ay para sa lahat ng mga ito na hindi kailanman magdusa mula sa anumang sakit. Kaya, sa gayon, sinabi niya ang kanyang mga paalam at agad na nawala sa harap ng kanilang mga mata. Sa labas ng lungsod, ang hindi matitinag na debosyon ng pulutong ay maririnig habang patuloy silang nagcha-chant ng paulit-ulit. Malakas silang naririnig ni Bai kahit na napakalayo niya. Tila ang mga tao sa panahon ay napaka-fanatic tungkol sa relihiyon at iyon mismo ang gusto niya dahil ito ay kapakipakinabang para sa kanya upang ganap na kolektahin ang Seed of Plague. Ang katanyagan ng pagiging isang Diyos ay haalina sa mga tao patungo sa kanya na ginagawang mas madali ang kanyang landas sa pagkolekta ng Seed of Plague. Kung wala siyang pangalan ng isang Diyos, kung gayon ayon sa kanyang mga calculations, aabutin sana siya ng hindi bababa sa sampung taon upang kumpletuhin ang concentration ng Seed of Plague. Sa kasalukuyan, kailangan lang niyang gamitin ang pangalan ng isang Diyos upang linisin ang dungeon na ito. Sa Vatican, ang pagsakop ng demonyo lumipas ang mga araw at habang ang eksena ay lumipat, ipinakilala tayo sa loob ng San Pietro Cathedral ng Vatican. Ang pinuno ng Knight Temple, si Soren, ay lumuhad at bumati sa Pope. Bakit siya tinawag? Magalang na tanong ni Soren. Ipinaalam ng Pope kay Soren na, ang pagkabigo ng Eastern Expedition ay nagpasama ng loob ng kanilang Diyos at ginamit ng mga demonyo na nakatago sa anino ang pagkakataong ito upang maglabas ng isang plague upang saktan ang mga tao. At sa ganoong mahalagang sandali, natagpuan nila ang kanilang sarili sa isang eretiko na biglang lumitaw at gumagamit din ng plague upang agawin ang kanilang mga mananampalataya. Tumayo si Soren at nagtanong kung, ang Pope ba ay nagsasalita tungkol sa lalaki na nagpapahayag na siya ang God of Plague.
At tungkol sa mga mananampalataya, mayroon silang mahina na pananampalataya. Nagtataka siya kung mayroon ba silang mga utak sa simula. Naniwala sila sa mga con artists ng napakadali. Tumayo ang Pope mula sa kanyang upuan at sinabi na, ang lalaki ay hindi kasing simple ng isang con artist. Pagkatapos niyang lumitaw sa Florence, ang plague ay talagang gumaling. Ang pagbubunyag na ito ay nagulat kay Soren hanggang sa kaibuturan. Talaga bang gumaling ng lalaki na iyon ang plague? Posible ba iyon? Hindi, Soren, kalmadong sumagot ang Pope. Tila, si Bai ay nagawang gamutin ng plague dahil siya ay isang demonyo. At ang demonyo na ito ang may pananagutan sa paglabas ng plague sa simula pa. Ngayon, kinukuha niya ito upang gawin itong parang isang himala, nagsiskam sa mga mananampalataya ng Holy Sea of Light, sinasaktan sila at ginagamit sila upang pigilan sila mula sa pagpunta sa langit. Agad na nagalit ang pinuno ng Night Temple sa ganoong katapangan. Ang ganoong tuso na demonyo, naglakas loob itong gumamit ng ganoong taktika. Nagpatuloy ang Pope na sinasabing, ang eretiko ay dumating na ngayon sa Vatican, at tinawag na niya ang mga tao upang dalhin siya sa plaza. Sinabi pa niya sa publiko na magtipon doon. Soren, maganda niyang tinawag, dalhin ang Spear of Elgininus at patayin ang demonyo na iyon sa harap ng lahat. Pumunta ka at ikalat ang pangalan ng ating Diyos para sa ating Lord at sa mga mananampalataya. Pumunta ka at linisin ang mundong ito ng kasamaan. Nanata si Soren na gagawin iyon. Papatayin niya ang demonyo at ipaalam sa lahat ang katotohanan. Kaya, naway protektahan sila ng Diyos at ang lahat. Ang pagtanghal sa plaza sa plaza, isang batang lalaki ang gumabay kay Bai sa lokasyong iyon, na sinasabing, iyon ang pinakamalaking lugar sa Vatican. Dapat maghintay si Bai ng isang minuto habang pupunta siya at ipagbigay alam sa lahat ng kanyang pagdating. Narinig na nilang lahat ang tungkol sa kanya at ang lahat ay naghihintay para sa kanya na pumunta doon. Nagpasalamat si Bai sa batang lalaki at sinabi sa kanya na magmadali. Maghihintay siya. Ngumiti siya na alam na alam na pagkatapos niyang umalis sa Florence, ang lahat ng iba pang mga lungsod sa ilalim ng Holy Sea of Light ay binarahan ang kanilang mga tarangkahan o pinigilan siya mula sa pagpasok sa lungsod. Ngunit pagkatapos dumating sa Vatican, ang batang lalaki na ito na ganap na walang anumang sakit ay dumating upang sindihan siya. Anong hanggal na taktika? Talaga ba siyang itinuturing na hanggal? Mukhang ang simbahan ay papatayin siya sa plaza doon mismo sa kanilang home base. Gayunpaman, inaasahan ito ni Bai at nagpasya na gamitin ito bilang isang pagkakataon upang ganap na alisin ang mga problema na dulot ng Holy Sea of Light. Tingnan natin kung ano ang sinusubukan ng mga idiots na ito na makamit. Agad na nagtipon ang isang pulutong sa sandaling lumitaw ang Church of the Holy Sea of Light.
Nagtaka sila kung talaga bang magagaling ni Bai ang plague. Ngunit naniniwala rin ang ilan na mandaraya si Bai. Kung hindi, bakit siya huhusgahan ng simbahan na nagkasala? Pinangunahan ni Soren, inihayag ng Pope na, si Bai ay isang demonyo at ang Divine Lord ay nagutos ng pangangailangan para sa kanya na sirain doon mismo. Humakbang si Soren pasulong at idinagdag na, ang Spear of Elgininus na kasalukuyan niyang hawak ay may kapangyarihan na sirain ang anumang demonyo kaya hindi makakatakas si Bai sa kanyang kapalaran. Pagkatapos ng tahimik na pagmamasid, ngumiti si Bai, na nagbabawas sa dalawa na ang Pope ng Church of the Holy See of Light at ang kanyang Temple Knight Leader. Gayun din, napakaisip nila na maghanda pa ng isang stage para sa kabalintunaan na ito. Kung ganoon, kung gayon kailangan niyang bigyan ng madla ng isang Oscar-worthy performance. Mga lingkod ng maluwalhating Lord, maganda niyang sinabi ni Bai. Ako ay dumating sa mundong ito upang kunin ang plague. Paano kayo, ang simbahan sa ilalim ng Lord, nagsisinungaling na tumatawag sa pangalan ng Lord upang lapastanganan ako bilang isang demonyo? Sumagot ang Pope na, si Bai ay nagsasabi ng mga kasinungalingan. Ang Lord ay nagsiwalat ng katotohanan sa kanya na si Bai ay isang demonyo ng abis at gumagamit ng mga malisyosong pamamaraan upang alogin ang pananampalataya ng mga tao sa Lord. Tila, ang paraan kung paano ginawa ni Bai ang mga malisyosong pamamaraan na ito ay upang unang ilabas ang plague upang saktan ang buhay ng lahat. Pagkatapos ay biglang nagsimulang gamutin ang mga nahawaan pagkatapos dayain sila, ang mga hindi nakakaalam ng katotohanan at pinamimigay sa kanila na iwanan ang kanilang pananampalataya sa Lord. Hindi inaasahan, ang pulutong pagkatapos marinig ito ay nag-alala lamang tungkol sa pagiging tunay ng kakayahan ni Bai na gamutin ang plague. Kinumpirma ito ng isang lalaki sa kanila, na ipinagbigay alam sa mga tao sa paligid niya na, nakita niya ito gamit ang kanyang sariling mga mata sa kanyang pagpunta roon mula sa Florence. Nang marinig ito, isang babae na nag-alala tungkol sa kanyang sanggol ang nagtaka kung bakit hindi pinapayagan ng simbahan si Bai na gamutin muna ang plague bago parusahan siya. Namatay ang kanyang sanggol. Napansin ito ng Pope at hinusgahan na, ang kanilang takot sa plague ay nag-alog ng kanilang pananampalataya hanggang sa punto na wala silang pakialam kung si Bai ay tunay na isang eretiko. Kung ganoon, kung gayon kailangan niyang gawing matakot sila sa lunas na ibinibigay din ni Bai. Ipinaliwanag ng Pope sa pulutong na, kung si Bai ay kumukuha lamang ng plague, kung gayon ang Lord ay maaaring maawain at iligtas sila. Ngunit ang kanilang kasalanan ay nakasalalay sa lihim na kinukutya ni Bai kapag gumaling na sila ng plague god na ito. Nagpatuloy ang Pope, ang kanilang kaluluwa ay magiging condemned din magpakailanman sa impyerno pagkatapos ng kamatayan. Ang pulutong, desperado at naghahanap ng isang tao upang sisihin, ay biglang nakumbinsi at hinatulan si Bai bilang isang masamang demonyo.
Agad silang pumanig sa Pope upang dalhin ang paghuhusga ng Lord at patayin ang eretiko. Hindi nag-aksaya ng oras si Soren at agad na sumugod pasulong gamit ang Spear of Elgininus. Ngunit hindi inaasahan, casual na hinarang ni Bai ang Elgininus gamit lamang ang isang daliri, na labis na nagulat kay Soren. Siya ay pansamantalang hindi makapagsalita at hindi makapaniwala kung paano ito posible. Sinabi ni Bai sa kanya na, sumuko na lang siya. Ang sibay na iyon ay nagkamali na ng isa, kaya sinaktan ang anak ng Lord. Gayunpaman, hindi ito gagawa ng parehong pagkakamali ng dalawang beses, kaya hindi na dapat pilitin pa ni Soren. Lumipat si Bai sa tabi ni Soren at nilapitan ang Pope, na sinasabing, ang kanyang paglalakbay mula sa Florence hanggang Vatican. Patuloy siyang nagtataka kung bakit paulit-ulit siyang pinipigilan ng Radiant Church mula sa pagkuha ng plague. Ngunit ngayon na nakita niya ang sanhi ng plague na nagbalatkayo bilang Pope, sa wakas ay naiintindihan na niya. Tumawa ang Pope sa kahangalan at kinwestiyon kung ipinapahiwatig ni Bai na siya ang demonyo. Anong katawa-tawa na biro?
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.